O Diyos, huwag kayong manahimik. Kumilos po kayo, masdan ang inyong mga kaaway. Maingay silang sumasalakay at ipinagyayabang na mananalo sila. Nagbabalak sila ng masama laban sa inyong mga mamamayan na inyong kinakalinga. Sinabi nila, halikayo, wasakin natin ang bansang Israel upang makalimutan na siya magpakailanman. At nagkasundo sila sa masamang plano nila. Gumawa sila ng kasunduan laban sa inyo. Sila ay mga taga-Edom, mga Ismaelita, mga taga-Moab, mga Hagreo, mga taga-Gebal, taga-Amon, taga-Amalek, mga taga-Filistia, at mga taga-Tyre. Kumampi rin sa kanila ang Assyria, isang bansang malakas na kakampi ng lahi ni Lot.
Tinatayang hihigit sa isang libot apat na raang tao ang brutal na pinatay ng teroristang grupo ng Hamas sa Israel nitong October seven at higit isandaan at siyamnapung tao ang kinidnap at hostage ngayon sa Gaza. Karamihan sa mga biktima ng teroristang Hamas ay walang kalaban-laban na mga sibilyan, kababaihan, bata at matatanda. Bilang tugon, nagdeklara ng giyera ang Israel laban sa barbarong grupo. Ito na nga ba ang simula ng giyera na tinutukoy sa Salmo walumpu't tatlo sa Biblia? Sinasabing hindi lang isang salmo ito kundi propesiya ni Asaph na isang propeta noong panahon ni Haring David. Ayon sa propesiya, bubuo ng koalisyon ang mga bansang nakapaligid sa Israel para salakayin ito at lubusang wasakin. Sinasabing ang mga taga-Edom, Moab at Ammon noon ay karamihang mga Palestino ngayon, habang ang mga taga-Gebal at Tyre ay ang mga taga-Lebanon ngayon. Ang mga Ishmaelita at taga-Amalek ay ang mga Arabo ngayon. May mga Hagreo naman na mga taga-Egypt ngayon at may mga Assyrian na mga taga-Syria at Iraq ngayon, habang ang mga taga-Philistia ay karamihang mga Palestino, partikular ang Hamas sa Gaza ngayon. Kung ito na nga ang simula ng giyera ng Salmo walumpu't tatlo, mas lalaki at lalala ang giyerang ito. Bukod sa Hamas, sasali ang Hezbollah sa Lebanon at iba pang mga kalabang nakapaligid sa Israel. Masaklap at nakakatakot ang kahihinatnan ng mga kalaban ng Israel.
O Diyos ko, ikalat niyo sila na parang alikabok o ipa na nililipad ng hangin, tulad ng apoy na tumutupok sa mga puno sa kagubatan at kabundukan. Habulin niyo sila ng inyong bagyo at takutin ng malalakas na hangin. Hiyain niyo sila, Panginoon, hanggang sa matuto silang lumapit sa inyo. Sana nga ay mapahiya at matakot sila habang buhay. Mamatay sana sila sa kahihiyan, para malaman nilang kayo, Panginoon, ang tanging kataas-taasang Diyos sa buong mundo.
Bukod sa gyerang ito, ayon sa Biblia, may mas malaking gyera na haharapin ang Israel, ang gyera ng Gog at Magog na propesya sa Ezekiel Kapitulo thirty-eight hanggang thirty-nine. Sa gyerang ito, mas malalakas na bansa ang magtatangkang sakupin ang Israel na pangungunahan ng Russia. Sasama sa gyera ang Iran, Turkey, Sudan, Libya at marami pang bansa. Sa kasalukuyan, ang alyansa ng mga bansang ito laban sa Israel ay unti-unti nang nabubuo. Ang Israel ang prophetic time clock ng Diyos at ang mga kaganapan at magiging kaganapan sa Israel ay mga senyales at babala ng paparating na panahon ng tribulation. At sa tribulation magaganap ang pinakamalaking gyera sa kasaysayan.
Nang tanggalin ng tupa ang ikalawang selyo, narinig kong sinabi ng ikalawang buhay na nilalang, "Halika!" At lumitaw ang isang pulang kabayo. Ang nakasakay ay binigyan ng malaking espada at kapangyarihan upang magpasimula ng digmaan sa mundo at magpatayan ng mga tao.
Ang napaka-brutal at malademonyong pagsalakay na nangyari sa Israel ay mangyayari sa buong mundo sa tribulation. Hindi mo nanaisin na maranasan mo at ng pamilya mo ang panahong ito.
Sapagkat sa mga panahong iyon, makakaranas ang mga tao ng napakatinding kapighatian na hindi pa nararanasan mula nang likhain ang mundo hanggang ngayon, at wala nang mangyayari pang ganoon kahit kailan. Kung hindi pa iikliin ng Diyos ang panahong iyon, walang matitirang buhay. Ngunit alang-alang sa kanyang mga pinili, paiikliin niya ang panahong iyon.
At makakaiwas ka lang dito kung isusuko mo ang iyong buhay sa Panginoong Jesus at tatanggapin mo ang kaligtasang kanyang inaalok.
Sapagkat hindi tayo itinalaga ng Diyos para sa kaparusahan, kundi para sa pagtatamo ng kaligtasan sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Namatay siya para sa atin, para kahit buhay pa tayo o patay na sa pagbalik niya, ay mabuhay tayo sa piling niya.